Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Nagangalit na sunog ang sumalubong sa mga bombero sa isang pabrika sa Parañaque. Pahirapan naman ang pag-apula sa sunog dahil sa mga nakaimbak na sapatos. Live mula sa Parañaque, nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon. Gary, ano nang sitwasyon ngayon dyan?
Ruth, hanggang sa ngayon nga, patuloy pa rin yung sinasagawang pag-apula ng mga bombero ng sunog na naganap nga rito sa isang pabrika dito sa Vitales, Parañaque. Alas 11:30 nga ng umaga nang sumiklab ang sunog, agad rumusponde ang mga bombero ng Barangay Vitales pero hindi nila kinaya ang bilis ng pagkalat ng apoy sa loob ng pabrika. Sarado at nakapadlock ang gate ng pabrika at wala ring tao kaya nahirapan ng Barangay Fire First Responder. Nagmula raw ang apoy sa ikalawang palapag ng pabrika at agad kumalat dahil sa mga nakaimbak na mga sapatos. Wala ding bukas na pinto at bintana na pwedeng pasukan ng mga bombero. Kaya kailangan nilang tibagin ang pader ng pabrika at wasakin ang gate para mapasok ang lugar. Gumamit na rin ng breathing apparatus ang mga bombero para mapasok ang loob ng pabrika. Ruth, hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin yung sinasagawa nga pag-apula ng mga bombero at fire under investigation pa rin ang sinasabi sa atin ng BFP rito, Ruth.
Gary, yan, nabanggit mo na under investigation pero may mga nabanggit ba sila na suspetsa na posibleng pinagmulan nitong sunog?
Oo, Ruth, kanina nga araw umaga kasi may nagwe-welding dito sa katabing gusali nitong pabrika. Kaya nagsimula ang apoy sa may second floor. Iniisip ng mga bombero na maaaring ito yung sanhi ng pagkakaroon ng apoy pero patuloy pa rin nilang iniimbestigahan ang pangyayari, Ruth.
Isa pa, Gary, bukod dyan sa mismong pabrika, wala nang ibang gusali o bahay ba yan nakatabi na posibleng naapektuhan ng sunog?
Oh, na-contain na nila yung apoy, Ruth, dahil nga sa village nga ito at maraming mga bahay. Pero dahil sa mga firewall, wala nang nadamay pang ibang parte ng gusali at mga kapitbahay, Ruth.
Maraming salamat, Gary De Leon. Sa ibang balita, nagprotesta ang ilang grupo sa labas ng Chinese Consular Office sa Makati para kondenahin ang panghaharas ng mga China sa mga Pilipinong mangingisda. Kabilang sa mga rallyista ang Atin Ito Coalition at Akbayan Party. Ngayong bisperas ng Independence Day, ang panawagan nila, kalayaan mula sa mga agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea.
Maging ang Pangulong Marcos tila pinuntirya na naman ang China sa pagbisita niya sa mga sundalo sa Gamu, Isabela kahapon. Closed door ang event pero sa isang pahayag, sabi ng Pangulo, dahil sa lapit ng Pilipinas sa Taiwan, may interes sa atin ang China. Kaya daw dapat maging handa ang bansa, lalo na yung may nasa hilagang bahagi sa aniyay mas nakababahala at kapansin-pansing external threats. Muling binigyang diin ng Chief Executive na hindi papayag ang pamahalaan na mawala ang kahit isang pulgada ng teritoryo ng Pilipinas. Hindi makakadalo si Pangulong Marcos sa Ukraine Peace Summit sa Switzerland. Sa halip, inatasan niya si Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity Carlito Galvez na maging representative ng Pilipinas. Walang binanggit na dahilan kung bakit hindi makakapunta ang Pangulo. Kung matatandaan ang bumisita sa bansa si Ukrainian President Volodymyr Zelensky, personal niyang inimbitahan si PBBM na dumalo sa nasabing summit. Gaganapin ito June 15 to 16. Kabilang sa mga nagsabi ng dadalo rito, sina US Vice President Kamala Harris, French President Emmanuel Macron at Japanese Prime Minister Fumio Kishida.
し ていく安全保 障環境の中で、こ の安全保障分野での連
Posibleng props lang ang mga uniporme umano ng China na natagpuan sa ni-raid na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Ang ilan sa mga nakitang uniporme may mga letra pang PLA o People's Liberation Army na siyang military force ng China. Pero ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Padilla, hindi malabong props lang ito na ginagamit sa panloloko sa mga online scam. Nauna nang sinabi ni Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC na iimbestigahan nila kung mayroon nga bang mga sundalong Chinese na nagpapanggap bilang empleyado ng POGO. Kaugnay rin ng balitang yan, isa pang resolusyon ang inihain sa Kamara para gawing iligal ang mga POGO sa Pilipinas. Mismong si House Deputy Minority Leader France Castro ang naghain ng petisyon ng resolusyon. Ayon kay Castro, wala namang naidulot na mabuti ito sa mga bansa. Naging kasangkapan pa nga raw ito para mamayagpag ang mga sindikato sa bansa at mapalaganap ang mga krimen, kabilang ang rape, murder at human trafficking. Dagdag pa ni Castro, dapat nang magsalita si Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa issue kung pabor nga ba siya o tutol sa mga POGO. Bago nito, may ilang bills na naaprubahan sa committee level sa Kamara para i-ban ang mga POGO. Hindi katanggap-tanggap ang ginawa ng mga pulis. Yan ang naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ginawang paghain ng arrest warrant kahapon laban kay Pastor Apollo Quiboloy.
Kinondena ng dating Pangulo ang aniyay paggamit ng sobra-sobrang puwersa, lalo pat ginawa ito malapit sa lugar na may simbahan at paaralan. Kinwestiyon din ni Duterte ang kasalukuyang administrasyon kung ganitong klase ng aniyay overkill na ba ang gagawin sa iba pang akusado at hindi pa naman nahahatulang guilty sa anumang kaso. Agad namang dumepensa ang mga pulis sa sangkot sa operasyon kahapon ayon sa Police Regional Office 11, naaayon sa batas ang kanilang ginawa.
Our move to enter the premises is lawful in the sense that we are there to serve the warrant of Pastor Quiboloy to search the place if indeed Pastor Quiboloy and the five others are there.
Tinatayang aabot sa 100 pulis ang nagtungo sa Kingdom of Jesus Christ sa Davao City upang ihain ang naturang arrest warrant. Tinuturing ng pugante ang pastor dahil sa mga kasong sexual at child abuse. Nauna namang tinanggi ng kampo ng pastor ang mga paratang. Nalusaw na ang low pressure area na binabantayan sa bahagi ng Visayas dahil dito wala nang sama ng panahon sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Pero ayon sa PAGASA, asahan pa rin ang katamtaman hanggang malakas na pag-ulan at pagkidlat sa ilang bahagi ng bansa, dulot pa rin ng localized thunderstorms ng Zambales. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Pahirapan ang biyahe ng mga commuter sa Maynila ngayong araw. Tuloy pa rin kasi ang tigil pasada ng Manibela, habang ang grupong Piston naman may sariling kilos protesta. Para sa update, nasa linya ng telepono si Gerard de la Peña. Gerard, kamusta na ba ang sitwasyon ngayon?
Tuloy pa rin ang tigil pasada ng mga miyembro ng Manibela habang nagsasagawa ng kilos protesta ang mga miyembro ng Piston sa Korte Suprema. Kaninang umaga naabutan natin ang maraming pasahero sa Nagtahan na walang masakyan na dahil sa tigil pasada. Kaya ang mga pasahero wala nagawa kundi sumakay na lamang ng tricycle na mas mahal ang pasahe. Stranded din ang mga pasahero sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila katulad sa Alabang. Ayon sa Manibela, tuloy-tuloy ang kanilang tigil pasada hanggang bukas o hanggang Biyernes. Samantala naman, nagprotesta ang mga miyembro ng Piston sa Korte Suprema. Itinao nilang may en banc session ngayon ang SC. Kaya ang panawagan nila, desisyonan na ang inihain nilang temporary restraining order laban sa PUV Modernization Program.
Marami raw sa kanilang hanay ang natatakot ng bumiyahe dahil sa banta ng LTFRB na manghuhuli na ito. Nauna nang sinabi ng LTFRB na nag-uusap na sila ng LTO at MMDA at binabalangkas na lang ang mga detalye sa gagawin panghuhuli sa mga kolorum. Bukod sa multa, i-impound din ang mga kolorum ng sasakyan at di papayagang ilabas. Sabi naman ni LTO Chief Vigor Mendoza, pwede lamang ilabas sa impoundment ang mga kolorum ng sasakyan kung papayagan ng korte sa bisa ng isang court order. Lalo pang malinaw na paglabag sa batas ang mga kolorum na PUV. Ruth.
Gerard, may tugon na ba yung mga otoridad dun sa panawagan na bigyan pa ng isang taong palugit yung mga hindi pa nagko-consolidate ng mga jeep?
Ruth, actually ito kakapasok lamang na impormasyon. Kanina ay tinakel sa board member ng LTFRB ang usapin na yan tungkol din sa suhestyon ni Congressman Jojo Garcia na bigyan pa ng 1 year na palugit itong mga hindi nag-consolidate. At ayon kay LTFRB Chairman Attorney Guadiz, ay hindi na papayagan yung pag-extend pa ng isang taon at gusto nilang ituloy-tuloy na itong programa ng PUV Modernization. Ruth.
Medyo malabo lang yung linya pero ang sinasabi mo, Gerard, ay hindi napapayagan, no, yung 1 year na palugit. Tama, ano?
Tama, Ruth. Tuloy-tuloy na rin yung programa at hindi na papayagan yung 1 year na extension.
Maraming salamat, Gerard de la Peña. Hati ang reaksyon ng mga magulang at guro sa sinusulong sa Senado na iban ang paggamit ng cellphone o gadget sa oras ng klase. Ayon sa National Parents Teachers Association, tama lang na hindi pagamitin ang mga estudyante ng kanilang gadgets.
Dapat gaano gadget sa during class hours, no? Kasi nga sobra na yung paggamit ng social media, overdose na yung ating mga bata at hindi nakakapag-concentrate during class hours. Nagiging problema rin ng mga teacher yan kasi nga hindi nakakapag-concentrate. And maski sa bahay, no? Yan ang mga problema ngayon ng mga magulang.
Samantala, sinabi naman ni Teachers Coalition National Chairperson Benjo Basas na hindi naman ito kailangang total ban.
Kami hindi naman namin nakikita, no, na kailangan natin ng total ban kasi as I have heard, no, ang binabanggit dyan total ban, eh, hindi po yun, that would not be possible.
Una nang naghain si Senate Committee on Basic Education Chair Sherwin Gatchalian ng Electronic Gadget-Free Schools Act. Aniya, para mas maging malawak at matibay ang pagpapatupad ng mga regulasyon laban sa paggamit ng mga cellphone at iba pang gadgets sa loob ng eskwelahan na nakakaabala raw sa pag-aaral.
Sapul sa video ang modus ng mga binansagang jumper boys na responsable umano sa sunod-sunod na insidente ng nakawan sa mga truck sa Maynila. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Viral ngayon ang kuwang ito ng isang netizen sa may kanto ng Lacson Avenue at Fajardo Street sa Maynila. Habang nakatigil ang mga sasakyan sa stoplight, kita ang isang lalaki na nakatayo sa likuran ng isang delivery truck. Ilang saglit pa, dahan-dahan niyang binuksan ang pintuan sa likuran. Nang mabuksan, sumampa siya at saka mabilis na kinuha ang lamang sako ng truck. Di pa nakontento ang lalaki at umisa pa ng nakaw. Tila natunugan naman ng lalaki na magberde na ang kulay ng stoplight. Kaya dali-dali siyang bumaba at isinara ang pinto ng truck, sabay lakad palayo dala ang ninakaw. Ayon sa Barangay 461, di pa nila tukoy kung kailan at anong oras nangyari ang insidente. Pero di na raw bago ang ganyang insidente sa lugar. Kahapon nga lang, isang insidente ng nakawan din ang kanilang nirespondihan pasado alas 9 ng umaga. Sa CCTV footage, makikita pa ang dalawang lalaki na tinitiktikan ng isang truck. Maya-maya pa, isa sa kanila ang sinungkit ang dalang bakal ng truck. Sa bahaging ito ng Lacson nangyari yung pagnanakaw sa mga dumaraang truck. Sabi ng barangay, makailang beses na nila itong sinuplong sa mga pulis, pero sadya raw talagang bumabalik ang mga kawatan. Tila wala na raw takot sa mga tauhan ng barangay ang mga magnanakaw.
Tumakbo eh, may dalang cutter eh.
Binabato pa raw ng jumper boys ang mga tanod kapag sinita.
Biglang
Napag-alaman din na ilan sa mga sangkot sa nakawan, mga bata at binatilyo pa.
pag nahuli po namin, dinala namin sa presinto, pinapakawalan din po. Kasi nga po minor. Kung sa best po, may complainant talaga na gusto siyang tuluyan. Ang problema nga po, minor, kaya hindi rin po na tuluyan na pakulong.
Ginagawa na raw ng mga otoridad para pigilan ang nakawan sa mga sasakyan at truck sa Maynila. Pero pinayuhan din nila ang mga motorista na maging alerto tuwing dadaan sa lugar. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Ito naman para sa mga mamamasyal bukas dahil holiday, may libreng sakay po sa MRT3 at LRT Line 2 bilang pakikisayan sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Sa umaga, ang libreng sakay ay mula 7 a.m. hanggang 9 a.m. at mauulit sa hapon ng 5 p.m. hanggang 7 p.m. Kinagiliwan ng netizens ang isang bata sa Merida, Leyte na imbis kasi makipag-handshake sa mga guro at guest ay biglang nagmano. Ayon sa nanay na si Marianita Covero, nagulat siya nang magmano bigla ang kanyang anak na si Jace dahil ang pinractice daw nilang mga estudyante sa kanilang moving up ceremony ay makipagkamay. Pero sabi ng ina, sadya raw na magalang ang 3 taong gulang na anak at talagang ugaling nagmamano. Sa ngayon, nasa 2.4 million views na ang video ni Jace sa TikTok.
Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Piskal sa Digos City, Davao del Sur, patay sa pananambang ang hinihinalang mastermind, ang sarili niyang kapatid. E-trike driver patay matapos mabangga ng isang SUV sa Bukidnon. Tatlong iba pa, sugatan. At magsasaka sa Ilocos Sur nasawi matapos nakidlatan sa gitna ng pagtatanim. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.